Welcome back to my channel at welcome ulit to my first Tagalog vlog after a while. Tagalog muna tayo kasi medyo matagal na rin hindi tayo nag-vlog sa Tagalog. Unang beses ko dito pumasok sa Ranch Market. Isa itong Asian market. I think ang may-ari nito is Chinese actually. Pero maraming mga products galing Pilipinas. Dito kami sa Ontario. Mga 20 minutos galing sa bahay. Linggo ngayon at walang traffic kaya madali ang biyahe. Gusto kong linawin, hindi pala ito yung first time ko pumasok sa Ranch Market. First time ko pumasok dito sa area na to, dito sa Ontario, California. 20 minutos yung drive namin ng misis ko galing sa bahay papunta dito. Yun nga lang, sabi ko, first time ko dito sa location na to. Ngayon, umpisa natin. Pakita ko sa inyo yung mga sangkap na ginagamit namin sa ginatan o kaya sa halo-halo. Alam nyo ba, kumpleto rin dito sa California especially. Yun nga lang, mostly ay canned. May langka, meron ng yung puso ng saging. Yun nga lang, nakadilata rin. Pero may sariwa. Alam niyo ba kung saan galing? Sa kalapit bahay namin, sa Mexico. Marami kang mabibili dito na fresh na nangka o langka sa Tagalog at saka meron ding puso ng saging. Ito, kita nyo yung mga sangkap sa ginatan sa halo-halo. Ayan, may sago, mayroong obi, basta kumpleto. Kaya hindi mo talaga mamimiss yung Pilipinas, especially dito sa California. Maraming mga Asian stores at maraming Filipino stores. Depende nga lang kung saan ka nakatira. Minsan, babiyahe ka ng 1 hour bago makarating sa tindahan kung saan mabibili mo yung mga pagkain Pinoy.
Ayan, tingnan nyo yung mga sangkap para sa halo-halo. Medyo may kamahalan siyempre. Lalo na ngayon siguro dahil si Trump may tariff bawat bansa. Kaya pagtiisan, di ba? Sabi nga ng kuya ko, kung mag-grocery siya o bibili ng mga pagkain, hindi siya tumitingin sa presyo. Sabi niya, kaysa kainin mo yung pera, di ba? Di mo naman pwedeng kainin yung pera. Kaya bibili ka kahit mahal. Tama naman siya, di ba? At papakita ko rin sa inyo yung mga presyo ng mga sangkap sa ginatan. Kumpleto rin kami dito. Kamote, saging, tawag dito yung cassava. Tawag sa amin sa Surigao is kalibre. Sa Tagalog, kamuting kahoy, yes. Kalibre ang tawag sa amin. At dahil magluluto kami ng misis ko ng kare-kare, ito, tumitingin ako ng sitaw, ng okra, at eggplant. Yung berenhenas ang tawag sa probinsya namin. Ano nga ba sa Tagalog? Ito rin, bibili kami ng tripe at ng baka para sa kare-kare. Tingnan yung presyo dito. Tingnan nyo yung presyo dito. At siyempre, yung mga lamas, yung mga ingredients, sangkap para pagluto, sibuyas, ng tawag sa amin ay Bombay. Di ko alam kung bakit Bombay ang tawag sa Surigao. Tingnan nyo, merong Filipino eggplant at merong Chinese eggplant. Ano kayang kinaibahan noon, di ba? Yun nga lang, mas mahal yung Filipino eggplant. Biro mo, ang Filipino eggplant, $2.99 per pound, samantalang yung Chinese eggplant ay 99 cents per pound.
Ngayon, papakita ko naman sa inyo yung mga bibilhin namin para sa kare-kare. Ito yung botchoy. Ang tawag sa probinsya namin ay pitsay. Itong mga to, hindi ko alam kung saan nanggaling. Dito lang ata sa California. At may mga Chinese na mga nagtatanim nito. Pati mga Filipino, meron ding mga Filipino group na nagtatanim dito sa California mismo. Umupa sila ng lupa sa gobyerno at doon nagtatanim. Kaya pag pupunta ka sa Asian stores or Filipino stores especially, minsan may mga Filipino sa labas na nagtitinda ng mga gulay na galing sa garden. O tingnan nyo, nakita nyo may papaya, may nangka, o langka sa Tagalog. Yes, kung may mga dilata dito, meron ding sariwa. Pero hindi talaga yung sariwa kasi ilang araw na rin nakapitas. Ayan, kita nyo may durian. Yun nga lang, talagang mahal yung durian. Meron ding parang tawag dito, yung hindi ko na tawag diyan sa Tagalog. At meron pa rin mga tawag dito, pasensya na. Iba kasi ang tawag sa probinsya namin. Basta, kikita na lang nyo, di ba? Merong, ayan, yan talaga ang mahal, yung niyog. Kaso, hindi na ako bumibili niyan. Mahal, pero ibang lasa. Ayan, may dragon fruit. Ito, ibang klaseng dragon fruit. Yan, mangosteen. Hindi ko alam kung saan galing yung mangosteen. Ayan, may Thai banana. Yan ang ginagamit ko sa ginatan. Pero tingnan niyo itong papaya. Iba-ibang klase rin. Karamihan ng binibili namin yung Mexican papaya. At yan, mangga. I'm sure galing to ng Mexico. Pero bumili ako ilang piraso, hindi siya matamis. Yang durian na yan, napakamahal. Minsan, bumili kami ng frozen. Nagsisi pa kami bakit binili ang frozen. Wala, tinapon lang namin. Sira, ibang-iba ang lasa. At saka yan, may talaba, may lobster. Medyo mahal, mahal talaga ang lobster dito, siyempre. Kahit naman dyan sa Pilipinas, mahal, di ba?
Ito naman, dalhin ko kayo dito sa mga sangkap pagluto. Yung toyo, patis, suka na galing sa Pilipinas. Siguro this month ay magmamahal ang mga presyo dito dahil nga sa tariff ni Uncle Trump. Sabi ko nga sa iyo eh, pag nasa California ka, parang nasa Pilipinas ka na rin. Pagdating sa grocery, hindi mo talaga ma-miss yung Pilipinas. At lastly, pakita ko yung ating staple food sa Filipino table, yung bigas. Ayan, ito. Malaki yung tindahan. Merong dilis, yun nga lang, puro mga frozen. I mean, not like sa nung pumunta kami sa Canada nung years ago, halos lahat ng mga isda nila naka-frozen. Pero ngayon, meron na lang rin silang mga seafood city doon, especially sa Edmonton or yung ibang area sa Canada. Kaya kung ano nabibili namin dito sa California, nabibili na rin nila doon. At itong 99 Ranch, I'm sure maraming branches din sa ibang state. Ayan, kita na nyo kung bakit dito sa US, especially sa California or sa ibang state siguro like New York na maraming Filipino, ang California nga pala ay dito matagpuan ang pinakamaraming Pinoy sa buong US. Kaya kung saan ka pumunta dito sa California, talagang halos hindi mo ma-miss yung Pilipinas, especially sa mga biggest cities like LA, San Francisco. Maraming tindahan na Pinoy, mga Asian stores, at marami kang mabibili ng mga pagkaing Pinoy. Siyempre. Thank you so much for watching. Salamat Karajaw.